Hello mga papi, ito yung Staria na ngayon lang ako magbablog ng sasakyan for review. Kasi yung mga before ko, hindi ko talaga binablog yun. Binablog ko lang yun kapag natapos ko ng bayaran. So ito, for the vlog is ibibideo ko. So ito yung upuan niya mga papi, ayan, nakita niyo yan. Na-i-adjust ko siya kasi ito 7-seater to. Ito, oh, i-video mo ko Renz. Ayan, papaliwanag natin na kung ano yung 11 seaters to kasama yung driver mga papi.
8 seaters to, 3
So ito, naiano to. Pakita mo rin. Ayan. Na-imumove yan ng ganyan. Ayan, na-imumove. Ayan, Staria. So, parehas siya. Tapos, pwede mo siyang, eto, i-gano mo lang siya. Saka i-ganon. So, parehas yan. So, ito din second, ito second, movable din yan.
Movable.
Tapos, ayan, naisasagad yan hanggang dito. So, kailangan mo lang.
Sagad mo na kasi kailangan ko.
Oo. Ayan. So, sasagad natin mga papi. So, pakita ko sa inyo isang option.
Pwede rin sa
Meron siyang ganito.
arm.
Armrest. Oo. Armrest, yan siya. So, butasin na natin. Ayan. May armrest siya, mga papi.
Hindi siya na ano, is
Ayan. May armrest siya. So, ang labas talaga ni Hyundai Staria GLS, is GLS variant to, is naka-leather seat na siya. So, ang hindi ko lang ginusto, cream siya. Medyo dumihin. So, talaga mag-iingay tayo. Diba mga papi? So, ayan. Na-move siya. So, i-ano din natin siya. Asan ba yung ano rito? Eto. Oh, yun, oh. Ayan. Yan ang kagandahan sa kanya. Pantay-pantay. So, kung gusto mo matulog dyan, lagyan mo ng, ano yun?
mattress.
Mattress na airbed. So, dito na lang tayo sa likod.
Pang camping talaga, ano.
Oo. So, inano na sa akin ito, nakalimutan ko lang. So, ito yung ano, pindutin mo. Ano nangyari?
Dito sa harap, tumiklop. Tumiklop yung upuan sa harap.
Sa harap. Tumiklop. O, iyan mo. Pasok ka. So, tumiklop yung upuan sa harap. So, andun yung asawa ko sa loob. Ayan.
Uy, andyan yung asawa.
Dito. Oh. Ayan, ganun siya. Pero ito, pwede itong, ito, pagkahihilahin mo, ganun lang, di ba? Ang dali. Ang dali. So, kailangan natin siyang ganun.
Dito yan, isagad mo na.
Oo. Paano ba, oy?
Iilain dito.
Sige, hilahin mo. Ayan.
Lalak, nakalak.
O, sige. Ayan.
Nilalak ko.
Ayan. So, ayun. Naigaganon ba siya? Ay, hindi ano. Hindi siya naigaganon. So, hindi pala ito naihiga. Hindi ba naihiga to?
Parang hindi siya naigaganyan lang to.
Ah, ganyan lang siya talaga. So, ito. Alam ko naihiga to eh. Oo, naihiga.
Ah, pwede din yata.
Oo.
Try mo.
Try natin. Paano bang ihiga to? Ano ko may hinihila to eh.
Hilahin mo ulit yung hinila mo kanina dito.
Oh. Alam ko naihiga ano to eh. Ito. Ay, hindi yata.
Ay, ilak mo yun dito. Sabi.
Hindi yata. Oh.
Asan yung ano nito, reclining? Wala naman eh.
Oh, wala nga. Hindi pala to na ano mga papi.
Hindi siya hiniga. Hindi na siya.
Oh, so ayun lang mga papi. Ayan. Yan lang yung una kong banats para sa ano, sa Hyundai Staria GLS 2023 acquired. So ayun. Pwede tayo maglagay rito ng ibang item. Kung gusto, yung maleta, kung meron kang sunduin sa airport, so ganyan. Adjust mo lang, na-adjust. So ito, tawag rito mga papi.
Yung pala, pwede rin akong magsampay sa loob eh.
Oo. So ito mga papi. Kagandahan nito, ito. Ito, nare-recline din siya. Yan. Tapos ito binobomba. Ayan. Yan. Kung gusto mong, ano, kung gusto mo tumaas o bumaba yung upuan, yan. Gaganyan mo lang siya. Ang ganda kasi ng technology nito, nitong Hyundai Staria GLS. So, ang ano lang talaga namin, commuter. So, napunta kami rito sa GLS. Ayan. So, tanggalin na natin tong plastic, mga papi. Ayan. Tanggalin na natin tong plastic. So, ito, ang kagandahan nito, pakita ko sa inyo. Open natin. Push start na siya mga papi, push start. Ayan. Oo. Kailangan natin start siya. Saan ba yung susi? Ito yung susi niya mga papi. Yan. Ayan. Ay, sarado mo nga yan! Oo. Ay, sabog. <laughs> Magaling pala ito mag-video, no? Si Renz, ano? Shout out kay Renz. Ang bago kong videographer. Doon ka, sumakay ka sa harap. Doon sa harap. Ito.
Libre naman sa may
Oh, sakay ka rito. Ayan. Sige, sarado. So, ayan. Start natin.
Ayun. So, mali pala ako. Kailangan pala, tatapakan mo yung preno bago mo start. So, automatic na siya. Ayan, automatic. Park, run, neutral drive, tapos meron siyang toggle switch. So, ang kagandahan sa kanya mga papi, pagka sumignal ka sa kaliwa, makikita mo yung, eto yung, ano siya, naka 360 kasi siya, naka 360 yan. Makikita mo, pagka sumignal ka sa kanan, yan yung mga isa sa mga gandang features ng GLS Staria. Tapos, pwede mo makita yung 360 view yung sa itaas niya. So, hanapin natin yun. Kasi pagka nagda-drive, saka natin makikita yun. So, i-continue natin. Tapos ito, ano na siya, marami siyang features na maganda. Ayan, puro, ito, touchscreen na yan. Kung gusto mong FM, ayan, menu. Pwede mo rin, ano, edit widget. Hanapin natin. Home muna tayo. Sa home. Tapos hanapin natin yung, ayan, oh. Rear climate, radio, setup. Oh, so, ayan. Tapos dito yung lamig, yung cool. So, ito, volume. Okay, ano. Hindi ko alam kung ano yan. So, ito yung volume. So, pwede mo rin siyang patayin rito. Pero automatic siya. Pagka-start ng makina, mag-o-open siya. So, makikita mo, pagka naman dito, kunyari may babangga ka, kunyari malapit nang bumangga sa ano, meron siyang detection na mag-ano siya, magbibip siya na magbibip na, tapos makikita mo yung sasakyan mo rito. Hanapin natin mode. Ay, hindi dyan, dyan. So, dito, di ko alam kung paano. Ayan. Basta dyan yun. Drive natin, drive. O, ayan. Makita nyo, oh. Ibig sabihin, kaya tumutunog siya, nadidinig nyo mga papi, tumutunog siya kasi may motor do sa harap. May motor. Ayan. May motor. Nade-detect niya, no sense niya kasi naka ano siya, 360 parking sensor siya mga papi. Kahit sa likod, mase-sensor yan lahat. So eto makita nyo, 360 siya mga papi. Ayan. O, nakita nyo, di ba? Ang ganda. Di ba? Tapos ito, ayan yung mga sensor niya. Kahit sa likod, makikita niya, mase-sensor niya kung may malapit na malapit na babanggaan. So, tutunog siya. Kaya tumutunog siya kasi meron motor doon sa harap. Ayan, may motor doon sa harap. Kaya eto, makita nyo, yung brown saka green, yan ibig sabihin, nandiyan yung malapit ng tamaan. Di ba mga papi? Tapos eto, ayan, front cam, hindi mo na kailangan magpakabit ng dash cam kasi automatic may dash cam siya. Ayan mga papi. Tapos ito yung 360 na sinasabi ko. Ayan.
Ito yung 360 na sinasabi ko na kailangan na makikita mo kung nasaan yung ano mo, yung view ng full view ng sasakyan mo. So, yan muna for now mga papi ang ipipicture natin dito sa Staria GLS. So, bukas alis kasi kami para makagayak na ako. Bukas ko naman sa inyo i-review yung iba for continuation. So, don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos and vlogs.